Hey, what's up mga katribo? Magandang araw. Magandang umaga, panibagong vlog na naman ating gagawin sa araw na ito. For today's video, uh, magagawa tayo na yung content. Uh, andito si Kuya Bert, ang ating uh, kapatiran sa Eagles. Shout out Kuya Bert, ating uh, vlog.
Oo, oh, naghihintay tayo ng kukuha ng barong.
Ay, oo, dami mo palang barungin. Ayan, oh. Bye! Shout out for today's vlog, for today's video, for, for today's kalokohan na naman mga katribo.
Portuguese vlog. Sit out, sit out. Oh. Tama, tama yun. Oh, sit out talaga kay Kapapo T V.
<laughs>
Ah, Kapapo T V.
Okay, okay, shout out ah, kapwa mo. Yan. Magandang araw mga katribo. Naglalakad ako sa Baclaran. So, habang naglalakad ako, nagla-live ako para mapanood natin ang view sa kahabaan ng Roxas Boulevard. At ayon sa aking paglalakad, marami akong napapansin, mga nagbibinta, halo-halo kanilang mga binibinta. Ito'y ang kanilang pangkabuhayan sa ating mga kapatiran na Muslim at sa iba rin ating kapatiran na mga Kristiyanos, mga Bisaya. At isa pa nga, may namit din ako na. At sa ating paglalakad ng mga katribo, mayroon akong napansin na isang bata na parang bang nanghihina na siya. At, at nilapitan natin ito upang tanungin kung taga saan at kung nakapakain na ba siya. At dahil dyan sa kanyang uh, okay ka lang ba? Saan ka galing? Ah, dito ka. May probinsya ka ba? Probinsya?
Mga, mga minamahal kong supporters.